Yay, mother. Mga mother. <laughs> Masarap ba? <laughs> Bigay sa amin ng aming ano dito sa school. Ano nga po si sir? Parang kuan yan siya.
Sir Dix. Parang may tinanong.
May-ari ng school. Ano si beautiful, beautiful. <laughs>
Ano yun?
Yan, lahat kami inakain ng ice cream. Ice cream permission. <laughs> Permission to video. Be, meron ka? Oh. Ayun. Bigay ng may-ari sa amin. Para daw, ano, fresh.
Hindi kami mainitan.
Oo, at di kami mainitan. Ayan.
Bago yan maubos ay ano, tunaw na.
Ang sarili ko, hindi ko na video naman. <laughs> Sarili. Ayan. So, mayroon ako din. Kahit mangilo-ngilo ang teeth natin. Dora Bells. Ice cream, ice cream, ice cream. Ice cream. At may binigay ang aking co-mother na, nasaan na ba yun yung food? Ang daming laman ng aking bayong.
Pwede nga, malaki-laki na niyang
Oo. Ang bayong ng inana. Ganito ang bayong ng inana. Ayan ang laman niya. May water. May 1 milyon. <laughs> Charot. May 1 milyon sa bayong. Charot lang. Ano to ni Queen? Pag maulan. Parang bathrobe. Pang-baby niya. Dinala ko lang kasi ayan, tapos, ayan, kaya naman, kaya naman, alam niyo na yan. Siyempre, ang ating, ano, electric fan, yan ang laman ng bag ko. Tapos, nasaan yung food? Binigay sa akin. Ano ata ng pusa? Joke. Are. Thank you so much, kasaba. Kasaba. Siyempre, ang laman ng ating bag. Yan, mga alam nyo na, mga pulbo, mga lipstick. Yan, payong. Ayan. Kakakain muna ako.